Pang-apat na reason para bumitaw sa isang relasyon is when your family or when your children are at stake. Ibig sabihin po nun, kapag yung pamilya natin o yung mga anak natin ay nanganganib, nanganganib in a sense o nadadamay in a sense nang dahil sa mga kaguluhan sa atin. Paulit-ulit ko naririnig sa mga tao na hindi sila makawala sa isang relasyon kahit na inaabuso sila emotionally, mentally, and physically. Ayaw nilang mag-give up sa relasyon para daw sa kanilang mga anak. Alam niyo, hindi ko kayo masisisi. Especially, wala naman pa naman akong anak para i-judge kayo, 'di ba? So, hindi ko alam ano yung pinagdadaanan ninyo. Pero please lang, kung nananatili na lang kayo sa isang relasyon ng dahil lang sa mga anak ninyo at wala na yung respeto at pagmamahal, just give up, 'di ba? Alam ko hindi madali yun, pero wag naman yung nag stay na lang tayo sa isang relasyon kasi may anak kami, Tita Kim. Kasi may pamilya kami, Tita Kim. So kahit na araw-araw ka ng stress sa buhay at kahit na black eye ka na umaga, tanghali, gabi, okay lang, 'di ba? Para sa mga anak. Second point ko dyan, kasi alam ninyo, pinipilit natin buuin yung pamilya, pero minsan, kaya na lang natin binubuo yung pamilya, it's because we are so careful with our reputation. We're taking care too much of our reputation. Hindi naman talaga para sa mga bata, 'di ba? O kaya naman, minsan, iniisip natin malulungkot yung bata na wala siyang tatay o wala siyang nanay. Pero actually, mas nakakalungkot sa isang bata yung nakikita niya yung kanyang mga magulang na araw-araw na nag-aaway. I hope we stay in a relationship because there is love and there is respect.